Learning.
Thank you, Vice President. May nag-text din dito, three people. What is the, kasi sabi nila, millions of people in the Philippines today suffer from all kinds of crisis, political, economic crisis. We have also the flood control crisis. Ano naman ang personal worst crisis that you have experienced personally or professionally, and how did you cope ho, ma'am, and what lessons can we learn from the way you cope ho? Kasi maraming crisis sa Pilipinas ngayon, everyday na lang sa news front page, puro political crisis, corruption crisis, flood control crisis, food crisis. Anong, <laughs> sorry ma'am.
Sa akin, ang personal crisis ko is aging.
Don't look. <laughs>
Yan siguro yung masasabi ko na personal crisis, yung aging. Kasi unang-una, mahirap na magbawas ng timbang kapag may edad ka na at syempre kailangan mo magbawas ng timbang dahil mahalaga yung cardiovascular health, no? Na hindi ka ma-stroke, hindi ka ma-heart attack dahil may edad ka na. Pangalawa, kung napapansin nyo, nauubos na yung buhok ko. Hindi ko alam kung bakit. Kung bakit. Every day na maligo ako, sinasabi ko sa inyo, siguro mga sobra 50 ang nahuhulog sa nabuhok sa ulo ko. Tapos alam ko yon kasi, di ba, nag-shampoo tayo, shampoo. Tapos pag ganun mo, sasama lahat yon, di ba? Tapos nilalagay ko sa tiles yun eh, sa wall. Ganyan, dinidikit ko siya. Tapos pagkatapos ko maligo, nililinis ko siya, tapos tinitingnan ko. Oh. Na-stress, siguro na-stress ka na nga, kaya nahulog ang buhok mo. Na-stress ka pa kasi nahuhulog yung... So yan yung crisis natin, sir. Aging po ang crisis. Tapos, syempre kapag may edad ka na, mabagal ka na gumalaw. Napansin ko yon. Medyo hindi na siya abtik. Hindi na abtik ba? Snappy yung galaw. Napansin ko din yon kasi nagmumotor ako. Tapos, yung reflexes ko ba, mabagal na siya. May chance na na pwede kang madisgrasya kasi hindi na yung hand-eye coordination, lahat yon, hindi na siya mabilis. So, personal crisis, aging. Kung merong fountain of youth,